Three.
Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day! Hello, what's up mga katarget? <laughs> Dito nga pala kami nagkasalo-salo ang buong pamilya at ito yung pa-Mother's Day namin kay Mama. Meron kami ditong bangus and talong. Siyempre, yung pambansa natin na buro. At saka may mangga kami. At merong konting cake na pagsasalo-salohan. Kain tayo, napakasarap ng tanghalian namin ngayon.
You want water?
Kahit walang lechon, basta sama-sama ang pamilya. Walang higit sa saya niyo.
Ayun na, may lechon.
Siyempre, bumawi ako. Teka lang, hugas lang ako ng kamay.
Yan na kay Pogi.
Kain na ka.
Ha? Cake! Kumain na sila.
Ano yan, cake?
Cake. Tak lang cake. May suma-sumano mo lahat doon.
Wow! <laughs> Sarap po, lumalami-lami pa.
Kumain ka na. Kaya ng baso. Kaya bigyan mo ko niyan.
Sarap nga yung talong, ang tamis.
Sariwa eh.
San? Ayaw mo na, San?
Hmm.
Sabi ko kung saan namin hanap yung forty taon eh.
Warren pa pero na.
Sarap.
seventy-five, may eighty.
Bigyan mo siya ng ano, ng, ng tubig.
Burong. Hmm.
Sarap.
Yummy.
Yummy!
Naalala yung bangus, meron pala. Puro buro tinitira ko.
Si Joshua hindi makakilala.
Pero parang mas masarap sa inihaw na talong. May nilaga at saka inihaw. Yan. Biyakan natin yung kahirap-hirapan na hinanap nila Papa na talong. Hmm. Sarap oh.
Matagaktak yung pawis namin.
Yung sa
Saka mo lagyan ng buro.
shoutout kami sa mga yung sila Panole. Ano yun?
Um. Ano sabi pa? Ano sabi?
Shoutout mga pala sa Clemente family, Pagaduan family, Martin family, Pablos family, at sa lahat po ng family. Happy Mother's Day.
<laughs>
Oh, yung, yung ulo mo naman. Hello. Hi.
Hello, ulo mo kasi.
At Target Vlog. Share niyo po, ikot niyo. Thank you.
Hmm. Lima minuto, wala kay Papa.
Freestyle eh.
Hmm.
Hmm, malalim pa daw, kaya madam.
Ba't di kabayo mo sumalo? Hindi wara nga ni Lucas nakikita eh.
Ayan. Target oh. Pakwan.
Ganda ng video natin.
May dalawang sili pa. At may isang kutsarang buro pa. <laughs> Hi. Kain tayo. Perry family, shoutout po sa lahat ng Perry family. <laughs> Anak ng tutka naman nagbablog ako eh. Lang yata si Sikat para si Duterte.
Hmm.
Di ako pero ng tubig. Tapos hindi pala naka-play, ano.
Oh? Tubig. Nasa yung ano. Hindi na ako na. Tanga, malabas yung taba-taba ni ate.
Hindi naka-play, ulitin natin sa linggo.
Nandyan kayo mga katarget, sabayan nyo kami ha. Kung anong oras nyo man ito may papanood.
Si Rebecca kumain ng bumili na kami. Isang linggo hindi kumain. Kulang na ng tubig. Na tayo sa
So guys, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng mga nanood at ng aming semi-boodle fights. Ito yung itsura ng lamesa pag, <laughs> pagka nayari na. Tapos kanya-kanyang himas ng tiyan. Yan ang itsura ng ating lamesa. Hanggang ngayon si ate kumakain pa. Si Kuya nahilo na sa busog. <laughs> Ayan. Yan o. Sinalanta ng bagyong Auring.
Bagyong Perez.
Hmm. Bagyong Perry yan. Iba yung Perry. Sinalanta. Stikim tayo ng um, sarap na. Tamis, parang ako.
Kuya?
<laughs> Yun lamang, mga katarget. Maraming salamat. Ingat kayo and God bless. Please like and share. Boom!